I did my job within the bounds of the law.
Mm. Oo.
Binigay ko sa kanila ang lahat ng leeway.
Mm.
Kaya lang, things has to end.
Oo.
Everything, all the leeway was given to him
Mm.
para lang makum- mag- magawa ang ultimate objective, which is to just make him ride the plane. Yun lang.
Mhm.
Yun lang ang trabaho. Wala nang iba.
Sir, so so you mentioned uh, make him ride the plane. So yun ang objective na pinasa sa'yo. Kasi may video din, sir, na sinasabi mo that's that's beyond my pay grade. So hindi mo talaga alam ang ruta kung saan dadalhin. Basta ang kailangan lang uh, maipasakay siya sa plane. Tama ba?
Alam mo, I have glimpses. Alam ko lilipad ang eroplano, pero kung ano ang inutos sa piloto, malalaman ko ba yun?
Mm. Correct.
Di ba? Beyond my pay grade. Basta ang bottom line, arestuhin mo siya. Dapat nga natapos na dun sa pag sa two fifty. Pagdala ko sa two fifty, dapat wala na eh. Tapos na ako dun eh. But the problem is, he needs to ride the plane.
Oo.
Kasi huli ko siya eh.
Mm.
Huli ko siya. Ako ang nag-read ng rights niya.
Oo.
I was the one who placed him under arrest.
Mm.
So I have to make sure that he has to be delivered to the court who
You were the ground.
Oo.
issued the warrant. Kasi yun ang sinasabi ng warrant eh, bring him to the court.
Pero sir, just to be clear, alam mong The Hague ka ang ano niya, ang
Eh, Hague ang I C C ang warrant eh. Alangan naman dalhin mo siya sa, di ba?
Oo. Oo. Pero it's not is is it just
Pero it's uh, based on the Interpol. Interpol, that's the Interpol uh, request.
Oo. It's just not for you to say nung dun sa video. Hindi lang talaga ikaw sir pwedeng manggaling kumbaga. Tama, sir? Kasi tinatanong ka nila, sir, eh.
Pero sinabi ko sa kanya nung eventually, di ba, nung, nung final namin, hindi na inilalabas yun.
Mm.
Mister President, I regret to inform you that uh, a decision has been made that you will be brought to the Hague, to the I C C who issued the warrant.
Mm.
Oh. Sinabi ko sa kanya yun. Ayaw na sabihin yun. Hindi na ilalabas ng basta-basta yun. Kasi alam nila eh.
Oh. Sir, if you
Eh sasabi,
Sinabi mo yun, ha?
sir, if you if you remember the time the timeline between doon sa twelve hours, saan siya?
sinabi ko yun.
Saan mo siya sinabi? Nung patapos na?
Patapos na, na talagang sabi ko, pupwersahin na kita pag uh, hindi ka pa sumunod.
Mm.
Eh, hindi naman pwedeng mag-argue tayo rito. Unang-una, ang sinasabi ng mga abogado niya, show us the this and show us that.
Oo.
Sinasabi ko sa kanila, sir, mga abogado kayo, hindi ako judge dito. At walang judge dito.
Mm.
Gusto niyo show this, show that. Eh di, punta tayo sa korte para ibigay sa inyo ng prosecutor yung mga hinihingi niyo, madepensahan niyo, madesisyonan ng huwes.
Mm. Mm. Mm.
Ano to, tatapusin natin ang kaso dito sa sa holding center, sa holding area?
Oo nga.
Walang judge dito.
Mm.
That's just uh, pure, kuwan na yun, pilosof, pamilon, pamimilosopo na yun. Kasi kung ganun ang lahat, di pagdating ng panahon naman na
Mm. Mm.
may ibang Pilipino naman ang mahuli, eh kahit na ako, di pwede ko rin invoke yun. Pakita mo ganito, pakita mo ganun. Wala namang judge habang hinihingi ko sa iyo yun.
Correct. Mm.
Sir, yung pupersahin na kita pag hindi ka sumunod, sabi mo sa kanya, ah, are you really ready to bodily carry that former president?
Eh, sinimulan ko na eh. Pinusasan ko na si E S Medialdea eh. Alam nila.
Okay.
Alam nila na seryoso na ako. Inuna ko na si E S Medialdea, pinusasan ko ah.
You place him under handcuff talaga.
Oh yes.
Mm-hmm.
So, alam nila na ganun mangyayari sa susunod.
Seryoso na.
Seryoso na ako. Pinakita ko na talaga na pag hindi nila ginawa ito, iisa ang mangyayari rito. Sasakay ko ang presidente sa eroplano kahit sino pa ang humarang.
Mm-hmm.
Ilang minuto na naka-handcuff si Medialdea?
Madali lang naman yan. Nakita ko naman kasi, eh, kwan siya eh, uh, medyo physically
Mm-hmm.
restrained naman siya sa loob ng bus.
Mm.
So, handcuff ko sa kanya, in fairness ha, hindi niya kayang ilagay ang kamay niya sa likod ha, kaya hinhandcuff ko siya sa harap ha.
Siya.
Sa harap pa. Mm-hmm. Sir, addressing din the elephant in the room, no? Dun sa probably, syempre, after this one. Uh, are you taking parang, sabi, sabi na syempre, presidente natin si B B M, but you know, may direct orders ba from you? With, with all
I haven't talked to the president. Wala, hindi, wala akong linya sa presidente natin ha.
You haven't? Okay.
I haven't talked to him
Alright.
on this matter. Ha. Wala akong linya pa rin. And I don't think that the president will, uh, it's proper the president to talk to me dahil unless na gusto niya. Pero ako, <laughs> beyond, beyond my protocol, wala sa protocol yun.
Hmm.
Hindi ko,
Maraming dadaanan, sir. <laughs>
hindi na, hindi lang sa ganun, hindi ako ganun ka-feelingero.
But, sir, ikaw ang ground commander, di ba? Dun sa uh, Villamor.
Yes.
Ah, ang nag-designate sa'yo si Chief.
Yes.
Okay. Designated.
So, si Chief, lahat ng nangyayari, alam niya. You were telling him.
Ay, of course, of course, of course, I have to report to the, my commander.
Okay na ako, kuya.
Ang, kasi ang maganda yung, yung ang sinasabi ng mga tao, yung cool ka lang nung, di ba nagsabi si Presidente na hindi mo ko madadala?
Yeah, lahat ng nangyari. Oo.
Anong eksaktong word niya? Over my dead body ba sinabi niya?
Yung mga ganon, no? You have to kill
Pero,
You have to kill me first, sabi niya.
me. You have to kill me first.
you, you have to kill me first. Yeah, yun, yun ang exact word.
Eh, sagot ko naman sa kanya, that is not our intention, Mister President.
Oo.
It's not our intention. Wala tayong ganun.
Mm.
Klase namang mindset niya na patay na lang kaagad ang, ang solusyon. Hindi ah. Eh kung ganun ang mindset nila, together with his enablers, eh, pasensya na kayo, hindi ako kasali ron.
Oo nga.
Maraming solusyon aside from patayan. Okay?
Sir, anong ano mo kay siya, natural doon sa anak eh, yung Kitty na nakapagbitaw ng mga masasama eh.
Kay Kitty. Oo. Namura ka, sir.
O, mura ka, in, talagang nakaganon pa.
<laughs> Two, two star. <laughs> Two, mm.
Ayos lang naman.
Ah, ano, anong part of the job o
I've seen worse. <laughs> I've seen worse. Sa kapal ng... Kaya kumapal ang balat ko eh. Sanay na to sa mura eh.
And I'm sure, sir, you understand na, of course, na magkakaroon talaga ng emotion. Of course, it's the the partner, common daw, oo.
Natural. Eh, pagbigyan na natin. Eh, bata pang, bata pa yung bata na yun. Eh, marami pa siyang maiintindihan sa mundo pagdating ng panahon.
Mm. So, nothing personal, sir. No
Nothing personal.
Tapos, binasahan mo ng Miranda rights si Medialdea eh.
Mm.
Ah, ano mangyayari, sir? Are, are you going, going to pursue the case again?
Arestado siya for...
Are, are you Okay.
Arestado siya for eighteen twenty-nine for obstruction of justice, no? Pero, well, option ko naman yun kung ituloy or hindi.
Mm.
Mm.
Sa ngayon, eh, nasa sa kanya rin yan. Gusto niya ituloy namin. Sige, tingnan natin. I have the option actually to present him for inquest nung gabi na yun. Sige, kuwan na lang tayo. Uh, regular filing tayo in the exigency of the situation. Kita naman ng lahat eh, kung anong nangyari. Eh, sabi niya, abogado siya ni former President Duterte. Di sige, sakay ka sa aeroplano. We offered that seat actually. Uh, we offered that seat only to him nung nag-refuse na si Honeylet na sumama sa sa
Mm. Mm.
Sa aeroplano.
papuntang Hague. Nung mag-refuse si Honeylet, dahil sabi ni Honeylet, wala na siyang passport daw, which I don't believe also. Wala siyang passport, galing Hong Kong eh. So, ibinigay na namin kay former E S Medialdea ang upuan.
Mm. Mm.
Kaya hindi rin totoo yun na we refused uh, uh, we refused na pasamahin ang kung sino ang choice niya. Hindi. Ang choice niya, ang, ang, ang choice namin ang ayaw sumama.
Oo.
Kasi we'd be, we'd, it would have been more, we would have been more comfortable kung sumama si misis niya.
Mm.
Kasi syempre, yun ang nurse niya, yun ang nakakaalam ng lahat. So, nagpadala kami ng isang doktor, may dalawang nurse.
Nurses, ang dami.
Ang isang nurse doon, amin ang isang nurse, yung nurse niya mismo, personal nurse niya.
Oo.
At uh, isang si Romy, yung kanyang pinaka-close yung bodyguard.
Mm. Yun, sir, yung ano, sa vi- oo.
Yung si Romy, yung nakaitim na matangkad, na yung talagang humawak sa kanya.
Yung sa video, yung inano niyo sa video.
Kasi ayaw nga namin hawakan si former president dahil uh, physically ayaw namin hawakan.
Oo. Oo.
Kaya si Romy ang na-request namin. Sundalo yun. So, he's a uniformed uh, uh, personnel na talagang trusted niya na humahawak sa kanya.
Authorized, kumbaga.
Huwag siyang bumagsak and everything. So, pinasama namin.
Mm.
So, may isang slot na natira. It's either si... Ang first choice namin doon, si Honeylet.
Mm.
Eh, ayaw sumama.
Mm.
So, pili kami ng isang abogado na nag-volunteer nga si E S Medialdea.
Pero,
Kaya nga, na-delay nang na-delay pa yon.
ah, okay.
Kasi nga, nagpalit pa ng manifest. Nagpalit ng manifest dahil ang nakasulat sa manifest si Honeylet eh.
Ah. Si Honeylet.
Hindi, ayaw lumipad ng eroplano, ayaw lumipad ng mga piloto kung hindi tama ang manifest. Kasi nga, lisensya naman nila ang naka, ang nakataya doon.
Okay. Da
Unauthorized passenger yun pag nagkataon. Ah, ang gulo. Mga isang, mga isang, mga isang oras uli na delay yun.
Dami hurdle. Hmm, kasi sir, ano eh, nung habang we're, we're, we're following the story, inisip namin na lawyer, delaying the, the lawyer are delaying it. So yan pala ang nangyari.
Yan.
Change of manifest, okay. Other than that, sir, yung mga...
Dalawa, tatlong beses na nag-change ang manifest.
Bakit, sir? Bakit na...
Eh kasi may mga crew rin na, may mga dapat sumama rin na, hala, magulo eh, magulo, napakagulo nung gabi na yun, nung hindi lang napapansin yung subterfuge sa baba.
Mm-mm.
Napaka, napakagulo. Kasi ang formality, ang hirap nung, ang formality ng pagpalipad ng eroplano, hindi ganun-ganun ah.
Okay. Sir, ito...
Hindi yan parang taxi na pag sumakay, hindi yan Grab na pag uh, pindot-pindot mo lang, maya-maya pagdating ng Grab, eh, sakay ka na.
Uh, sir, mm, so sir, da, itong nangyari kay former president is like, magiging blueprint na to eh, dun sa mga malalabasan pa ng warrant eh.
Hindi ah. Eh,
So, anong learning, sir? And syempre, hindi naman sa, kahit hindi ikaw, sir, yung matask to do it, para maging, ano lang din, maging guideline na para hindi maulit yung twelve hours, maging mga eleven hours, sir. <laughs> So, anong mga parang keynotes mo, sir, or key points na pwede mong sabihin para to avoid such? Kasi this is the first time.
we just stick with the law.
Mm.
Alam nila, mga abogado mga to, ang gagaling ng mga abogadong to eh, nag-lecturer ang mga to eh.
Mm.
Eh, isipin mo naman sa pintuan pa lang ng eroplano, hinahanapan kami ng warrant. Where's the warrant? We will not allow, uh, will not uh, come with you without the warrant. Eh, sabi ko nga sa, kan sa, kay, sa mga abogado doon, Chair, eh, tagal-tagal ko ng pulis na nilelekturan nyo. Ang tagal-tagal na rin akong nanonood ng mga na, nakikinig sa inyo habang nagle-lecture kayo.
Oo.
At ang dami nababasa ko yan, sir, sa mga posters na ginagawa natin. Pag nang, sa Rights of the Accused, ng mga poster na pinalabas mismo ng C H R, pinalabas ng mga human rights groups. Pag umaresto ka ng tao, pag inaresto ka ng pulis, pwedeng hindi dala ng pulis ang warrant mo.
Mm.
Pwede. Sasabihin lang ng pulis sa'yo, oy, arestado ka, may warrant ka. Nasaan ang warrant? Ah, doon sa istasyon, halika na. That's perfectly legal.
Mm.
Ngayon sasabihin nila, hindi sila sasama pag walang papel na.
Papel.
And we oblige them, ha? As in, lumabas pa yung isang U S E C, ha? Yung U S E C ng D O J mismo, lumabas at nagpa-print dun sa sa airport, nakiusap para, mm, ito to.
Oo nga eh. <laughs> Daming delay nga, sir.
Sir, ah, ground commander ka, you're the one who gave the order na huwag papasukin si Vice President.
Why?
Yes. Eh, gabi na ibinigay na request na yun. No? At saka, for what? He is already in detention. He has lawyers within him. He is law- he has lawyers with him at that time.
Mm.
So what? Ba't kailangan pang dagdagan pa ang gulo? Ito nga ang tanong eh. Gaano karami ang nahuli ng mga kriminal nung araw na yon, March eleven, all over the country? Ilan sa kanila ang pinagbigyan ang lahat ng hiling except for a few na hindi pwede talaga? Diba? We bent over backwards.
Yun lang.
Hindi mo pwedeng sabihin na kami ay naging oppressive and everything. Lahat ng accommodations ibinigay sa kanya.
Sir, even the pagpunta dun sa sa Villamor, binan niyo rin yun? Was that the original plan? Na dun siya dalhin sa ah, dun talaga.
Uh, we planned it, yes. We planned it kasi yun ang nakita namin na hindi lang nearest.
Oo, nearest, ano, sa Villamor.
That is the most comfortable place in the airport.
Oo.
Because it is a place for the president while waiting for his flights.
For oo. Binigyan niyo. Oo.
Nandun ang presidente, naghintay. Ang upuan nga niya, upuan ng presidente, upuan ni B B M yun eh.
Oo.
Sige nga. Anong accommodation pa? What, may mas maganda pa bang upuan sa <laughs> kaysa sa upuan ng presidente?
Sir, to wrap it up, to to wrap it to wrap it up in sa part ko, sir.
Aber.
Sir, probably like last few message na nakalimutan few na nakalimutan ko itanong or
I-address ko lang yun sa mga kasama, kasama ko mga pulis na may mga isa yan sa mga medyo contentious issue ngayon, may nag-resign na mabigat ang badge daw sa kanila.
okay, sir. Correct. Mm.
Ito sasabihin ko, pulis din ako. And very few people can say na they have more experience than me. Eh bakit? Eh, fifty-four na ako eh. Nagsimula akong pulis twenty. Oh, so I'm already, <laughs> I'm already in this job for thirty-four years. Okay? Yung mga nag-resign yan, sigurado ako, mas maiksi ang kanilang pagpupulis. Okay? Oh, sa ngayon, ako ini- naiintindihan ko mga yan, bata pa mga yan, marami pa silang dapat matutunan. No? At yung sinasabi na mabigat dalhin ng badge dahil sumunod sa kung kani-kanino lang. No. We followed the law. We followed the orders. May nagsasabi dyan, I stand with P R R D. Yes. I respect your, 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 your opinion. Pero you took an oath. Anong sinabi ng oath? At pinamemorize nga yan yung Code of Professionalism. Di ba? Men who take up the profession of arms give up on their own free will and volition. Their right, napakaraming rights ang, pinag, ang ginive up namin para sa trabahong ito. What are those rights that we gave up when we took the oath as uniformed personnel?
Mm.
To say as we like, to dress as we like,
Mm.
To think it takes but one order for us to do something and uproot us and bring us to another place. Yan ang trabaho ng uniform personnel. Because without that, binigyan mo ako ng baril at wala yung pagtetemper na yon ng civil authorities over the uniform services, anong mangyayari sa atin? Kaya nga, it is always the civilian authorities over the military and the uniform personnel. And rarely na may military junta anywhere in the world, anywhere in history, na nagsasucceed in governance.
Correct. Mm.
Di ba? Kaya wala eh. Hindi pwede talaga na military junta or uniform services junta. Hindi pwede. Na yung uniform personnel na may baril, yun ang magdidictate kung ano ang mangyayari. Hindi pwede yun. Because the laws will always be implemented by the persons in authority. Sino yun? Yung mga taong inelect ng taong bayan. Like the President of the Republic of the Philippines right now, with more than thirty-one million appointing authorities.
Mm.
Ako, ang appointing authority ko, iisa ang pirma. Yung presidente na yon.
Mm.
Pero siya, ang pumirma ng kanyang appointment papers, eh mahigit thirty-one million. Yun ang dapat masunod. Yun ang dapat pakinggan. Dahil ang thirty-one million na yun ang nagbigay sa kanya ng mandato. Kami ay ahente lamang ng authority na yun.
Mhm. Mm.
Kaya nga hindi ko kini-question ang authority ni Duterte na magbigay ng kung ano-anong mga order nung siya ang presidente. Sinunod din siya. Kaya nga nagkaganon eh. O yun, nireklamo nga lang siya ng ilan sa mga naging biktima ng mga order na yun. Ngayon, harapin niya, sagutin niya. Yun yun. Yun ang beauty of the law. So kung ako ay tamaan din, pagdating ng panahon, di sagutin natin. But I would like to tell you very verily, never in any point of my career, I feel more comfortable in following orders than this administration. Because in this administration, everything and all the orders that I receive, I believe to be legal, which I cannot say in the previous administration.